Okay, update mga ka Okay, andito po tayo ngayon sa Congress. Binabantayan po natin yung uh, uh, press conference ng uh, Makabayan Party List. Okay, number one po yung Makabayan Party List, no? Sa pag uh, file ng impeachment laban kay Inday Zara okay ngayon po uh, mapapanood nyo po yung uh, press conference ng mga makabayan block no? okay, narito po ang uh, update panorin nyo po ng buo para uh, meron kayong update uh, sa mga galaw ng makabayan party list laban kay Inday Zara Duterte okay go ahead makabayan party list yung walang walang kwentang party list of course ang pinaka namin is to abolish the confidential funds thank you very much last na lang siguro attorney Rene Uh, mara marahil tinatanong ng mga members of the media, ano bang meron tayo? Malakas ba yung ebidensya nyo? Uh, hindi pa tapos ang COA? Paano nyo COA audit? Masa paano nyo masasabi na malakas nga yung ebidensyang ang iahapag ng ating impeachment complaint? Go ahead. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, definitely, uh, because of the overnight na talagang sinusubaybayan natin yung mga hearings, uh, binasa yung mga transcripts, tinignan ang mga dokumento. Uh, malakas ang ating ebidensya laban kay Sara Duterte. Uh, definitely, binitray niya ang public trust to the point nga even na pwedeng magkaroon ng mga criminal complaints na may isasampas sa kanya. Ano ba yung mga nakikita nating mga ebidensya Nariyan yung clear fabrication ng evidence, ng receipts, acknowledgement reports. Nandiyan din yung mga pag-admit ni uh, Chief of Staff niya mismo, uh, ni, ni POA, na hindi niya alam actually yung laman ng mga reports na kanyang ginagawa even though inatasan siya na siya ang uh, magdadraft nito at uh, isasubmit ito sa COA. Uh, may mga instances din na nakita natin na pag-evade ng accountability, pag-evade ng mga tanong ng taong bayan, kung ano nga ba ang nangyayari dito sa spending na ito, na uh, all of a sudden and uh, no other leader, national leader in history has spent this much money in this just short amount of time. no 1.25 million in 11 days in an implausible, physically impossible manner. Uh, ito ang nakikita nating basehan, kung bakit malakas ang ebidensya laban kay Sara Duterte. And kaya nga sa kabataan, in our uh, parlance now, no, ang tingin natin, it's time to impeach the wicked, the wicked witch of the East. Ayun po. Uh, of the south sorry sumabit. ulitin ko okay sumabit pa sumabit pa the south. ulit ulit okay sige kaya naman sa local parlance ng kabataan kami naniniwala dig. na it's time to impeach the wicked witch of the south sige ko. all right thank you talaga nga na defying, huh? defying gravity. All right. Can we uh, ask the media, siguro, for questions? Sir, okay. uh, Go ahead, po. Net 25. Clarification lang po. Out of six impeachable offenses stated in our Constitution, why only betrayal of public trust kayo nag-concentrate? Well, in fact, binabanggit ninyo paglustay sa pondo ng bayan, bakit hindi niyo isinama ang graft and corruption? Actually, these acts, na minention sa Betrayal of Public Trust, constitute various offenses, kahit violation ng Revised Penal Code. Pero finocus namin sa Betrayal of Public Trust because it is all-encompassing na. At uh, para sa amin, yung pinaka mabilis na paraan na ma-resolve ang kaso. Kaya betrayal of public trust. But more than just the mere grounds. Alam nyo, para sa mamamayan, napakataas ng pagpapahalaga nila ng iyong pag-violate sa public trust. So, pwede naman kami magdagdag ng marami pa. Pero the betrayal of public trust, iyon encompasses everything kasi merong tiwala ang publiko sa iyo, tinaksilan mo yon, And that is for us, one of the highest, if not the highest, treachery ng isang public official. So, that's why we chose it. Uh, for for the reasons I just mentioned. Okay, one last from my end. You made mention na malakas yung ebidensya na hawak ninyo against the Vice President, especially on the betrayal of public trust. So, gaano ka-optimistiko ang grupo ninyo na makukonvict si Vice President because we are running out of time. Kasi papasok na tayo sa election period by February next year. So alam, alam naman natin, uh, in reference with uh, the previous impeachment uh, hearing, like for example, the impeachment hearing of Chief Justice Corona, umabot po siya ng apat na buwan. Well, unang-una, um, alam, tayo po matagal tayo sa Kongreso. Alam natin dito, kung gusto mo bilisan ng proseso, Uh, madaling mapabilis. And we are convenient dahil nga napakahaba ng pinag-uusapan sa kongresong ito. Tingin namin, alam na ng mga congressmen eh, ano yung mga grounds. Uh, it's really a matter of just systematizing and putting all these things in a formal complaint. Tingin ko, karamihan sa ating mga congressmen actually alam naman nila ano nangyari. And, and they're just waiting for someone to file a complaint. Senate is another matter. I think it is premature at this point to say that there are no votes. Dadaan pa ho ito sa isang trial sa Senado. And just like the congressmen, ang mga senador natin titingnan yung ebidensya, babasahin yung complaint. At ang panawagan namin for them to be objective about it, uh, tingnan nila yung ebidensya, tingnan nila yung tibay ng argumento. At uh, napakasimple lang ng complaint na ito eh. One ground, three acts hindi magtatagal ito and, and that's also one reason why we focused our complaint because there is that factor na uh, nagmamadali tayo e eh, kailangan mo lang naman sa impeachment is one act uh, and one ground to impeach uh, a high official idagdag uh, ko lang uh, idagdag ko, idag ko lang na uh, kaya sa ngayon umaapil kami sa mga miyembro ng mababang kapulungan na bumoto ayon sa kanilang konsyensya. Hindi ayon sa kanilang partido, hindi ayon sa sa kung sino pa man na na ano no, na personal na interest nila, kung hindi ayon sa pag-way nila sa kung ano ba ang tama at o mali sa ating bayan. Ah, ang dugtong ko lang kasi public prosecutor ako doon sa corona impeachment. Ano yun eh? Uh, well, mayroong betrayal, mayroong culpable violation of the Constitution, mayroong graft on corruption, walong acts, kaya humaba ng four months. Uh, anyway, if you can prove an impeachable ground in one act, that is enough. So, hindi na kami target ng katulad sa corona na humaba ng apat na buwan. And in fact, ito, because one ground lang talaga siya, baka naman mas mabilis ito. Baka nga isang buwan tapos na yung trial sa Senate, kung sakasakaling matuloy doon. Uh, bilang isa sa mga complainant, ang panawagan din natin sa Kongreso sa mga kongresista na sa kabila ng pahayag ni Pangulong Marcos Jr. na uh, hindi raw mahalaga in ang impeachment ay uh, suportahan ang uh, impeachment complaint na ito dahil kung di man mahalaga sa presidente, mahalaga sa mamamayan. No, na panagutin uh, si Vice Presidente Duterte sa kanyang mga kasalanan, yung sinabi nating betrayal of public trust, yung uh, uh, maanumalyang uh, paggamit -pag at pagulat sa koa at pagtangging magpaliwanag sa Kongreso kaugnay sa 612.5 million pesos na pondo ng taong bayan. Mahalaga ito para sa taong bayan. Kailangang masingil at mapanagot uh, ang bise presidente. Meron pa hong mga questions from the media? Hello. Uh, regarding kasi dun sa ano sabi ni former congressman Neri na umabot uh, ng four months yung kay Corona dahil maraming issues na discuss. Pero kasi ito sir, pangalawang impeachment complaint to. Yung una marami ring articles saka yung una apat na grounds siya tayong ginamit. Eh pagsasamahin yon, hindi kayang matagalan din. alam nyo, uh, hindi natin alam kung ano magiging aksyon ng kamera dito sa mga complaints. No? Normally yan, maraming complaints, pwedeng i-refer yan sa so Justice Committee. At doon mangyayari yung determination ng form and substance and consolidation of the complaints. No? And it will be up to the House kung ano yung mga pinakamalalakas na mga grounds at mga kaso na isasampan nila bilang articles of, the, articles of impeachment. Pero, no, meron din naman kasing fast track na hindi na dumadaan sa Justice Committee at pag meron ng one-third na boto ng kabuang membro ng uh, mababang kapulungan, diretsyo na yun. no? Ngayon, kung ano yung complaint na didiretsyo sa Senado, kung makakuha ng one-third vote, hindi natin alam. Pero kami naman, kumpiyansa kami, na itong sinafile natin, simple, direct to the point, matibay ang ebidensya, tingin natin pinakamalakas na ground, sana po ito yung masuportahan ng mga miyembro ng mababang kapulungan. Sir. Ah. Sir, you mentioned about yun nga, may fast track, no? Pwede na magpasa ng resolution na direkta po sa plenaryo, one-third ng boto ng 307 Kongs, papunta na agad sa Senado. Pero, paano na nga yun? Eh, si mismo si PBBM na po nagsabi na nawagan sa House Leadership. Na isang tabi niyo na muna, any efforts na patalasikin itong si VP Sara. Paano tayo makakuha, ma'am, Kong ng boto sa plenaryo and even yung itong nga sana na i-fast track to dahil wala na tayong oras. Thank you, Marian, sa tanong. No? Um, actually, nasagot na natin yan na um, sabi ko nga, no interference. Legislation and executive are two different branches no, of government. At turp natin ito, no, turp namin ito sa kongreso, itong proseso na ito. Well, uh, we, respect yung sinasabi ni, um, uh, ni President. Pero siyempre hindi yon ang magiging dahilan ng namin, ba sa makabayan, at ilang mga miyembro ng Kongreso na mapigilan itong proseso. Ito lang talaga yung democratic legal process na gagawin natin na talagang magpapa-impeach sa isang tingin natin unfit na, na vice-presidente kaya ano no kaya hindi tayo apektado doon no ah uh, ang makabayan hindi pa hindi pa tayo apektado doon kaya nga ito ini-endorse natin at tinutuloy natin yung Siguro Marian yung uh, issue dyan ay nananawagan kami dito sa ating mga colleagues, mga kasamahan namin dito sa Kongreso. To, tama 'yon eh, to vote in conscience, 'di ba? Hindi naman kailangan na may dikta o kung ano Ang sinasabi natin dito, separation of uh, powers tayo, dapat tumindig ang Kongreso sang ayon sa uh, tama, no? Na posisyon dito sa usapin na ito. Just short lang. This is one of those instances na meipagakata on nan congresso na ipakita sata umbayan na sha ay independent. That there is a system of checks and balances. So actually this impeachment complaint is a challenge to Congress to show its independence, to show that it can stand on the side of the people, if ang president ibapa ang si nasabe at Pinapanawagan. So sana aima intindi handyya ng understand congressista. Hello, po, good afternoon. Dwight Dalyon from Rappler. Meron po bang mga congressistas within, with the majority na lumapit sa inyo expressing privately that they will support the impeachment complaint. Meron <laughs> po, ba, po bang meron po bang mga nag manifest po. In, without naming names. Wala. Wala. Actually, uh I, wala tingin ko walang isa ni isa sa amin ang kinausap ng congressman na mag-file uh, because kami talaga tingin namin ito ang aming tungkulin no this is sinasabi nila palagi in their pronouncements na kung may magfa-file they will they are uh, duty bound to act on it so yun lang ganun kasimpleng pahayag lang sapat na para sa amin to do what we think is our duty as citizens to uh, hold high public officials accountable. No need for pakiusap. Sir, sir, uh, ikaw, ikaw na mo. Ikaw sige. Na mo. Sige. Sagit lang, sir. Maliit, maikli lang. Willing ba ang, ano, sir, makabayan to work with Akbayan considering yung history uh, ng dalawang grupo? And pareho naman kayong on the side of, for, in favor of impeaching Vice President. Ano yung ulit yung tanong? <laughs> ulit yung mga willing pa yung, ano, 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 ano ulit? Ano ulit? Sir, willing bang ba Makabayan Black to work with Akbayan regard considering the history ng dalawang sides? At Well, ikaw talaga, maintriga ka. <laughs> <laughs> Kung kasi di ba, meron namang Kami incidents naman, in the past. Um, ito, ito kasi, siyempre, uh, pag-usapin ng mong common naman, yung common, we common na usapin, Well, di natin pag-uusapan yung ideological. Magkaiba talaga yun. at linawin natin 'yon. Pero kapag merong uh, pa pareho naman ng mga usapin, issues, uh, madalas naman nagkakasama halimbawa kahit lang nga doon sa ano no, uh, uh, sa kalsada. So, uh, kung sakali no, ba, kasi proseso ito, hindi lang hindi lang for akbayan or makabayan ito usapin ano 'to proseso ito na gagampanan ng more than 300 na mga kongresista kaya hindi hindi usapin dito yung uh, akbayan or makabayan thank you If I may just add to that no impeachment is a political process that requires numbers so uh, obviously uh, para magtagumpay ang impeachment kailangan Uh, ma ma magtrabaho ng sama-sama ang kinakailangan para ma-panagot ang pinapa-impeach. Yes, go ahead. Hello. Uh, question ko lang. Kailan po nagsimula yung drafting ng impeachment complaint at bakit ngayon lang po? Kasi uh, uh, kasi ilang buwan na rin tumatakbo yung good government panel hearing on VP Sara's uh, secret fund spending. eh. Bakit ngayon lang po? Okay, Uh, ano lang natin yung process, no? Uh, nung lumabas yung COA, Notice of Disallowance, uh, nung nagkaroon na ng budget hearings, nagsimula na yung pag-aaral namin ng grounds for impeachment. Pero hindi natin yan mamadali kasi nga kinailangan pang magkaroon ng mga committee hearings. So, uh, nung natapos na yung maraming marami bilang ng hearings, I think seven hearings, uh we're looking at 800 pages ng transcripts kada para sa buong ano no uh, pag na yon yun ang naging dahilan kung bakit medyo tumagal kasi gusto natin hindi lang yung magbasa mag file gusto natin sinupin, gawing malakas get everything that we can get from the transcripts from the testimonies review yung mga videos review yung mga dokumento kaya kaya tayo nandito ngayon no? yun yung prosesong pinagdaanan Uh, follow up lang po. For the minority bloc po, uh, nagsimula na po ba yung lobbying efforts natin to get support nga rito sa impeachment complaint natin? Uh, hindi pa tayo uh, nagsisimula sa ganun pero itong uh, ating impeachment complaint, Then na-endorse uh, ay uh, uh, ibigay din natin yung mga kopya nito sa ating mga kapamababatas uh, kasama dyan ang mga uh, colleagues natin na nasa minority coalition. Although then again ang minority ngayon uh, sa Kamara ay nasa 20 kasama, kasama na dyan ang tatlo from uh, uh, makabayan kaya sabihin tatrabuhin din talaga natin na makumbinse pa yung iba labas dun sa minority coalition. And the reason we have 75 complainants, lahat sila ay bahagi ng mga kakalampag, kakatok, makikiusap sa kanilang mga kongresista para suportahan itong impeachment complaint. So lahat yan po, sila ay kasama dun sa mga maglalabi at uh, kakatok, mga ngalampag sa mga congressman. Hanggang sa Senado, sila din po ay mga ngalampag. So uh, hindi na lang ho kay BBM kung gagaling yung mga text sa congressman. Yung mga complainants magte-text din po sa congressman na ituloy yung impeachment. So okay na po siguro. Uh, hingi kami ng paumanhin kasi kailangan po namin tapusin yung pagpirma. No, marami-rami pong bilang po yung pipirma pa. Tapos pupunta po kami sa North Lounge Lounge Extension, North Lounge Extension. So by 2 PM po nasa North Lounge Extension po kami doon po gagawin ang actual filing at pagsumpa sa harap ng SecGen para ma-verify po yung complaint. So, mabilis lang po na ayan na. Uh, complainants, tuloy po natin yung pagtirma tapos... Papel na pipirmahan ng na yung papel na may perma na komplianse dito para di alam ng lahat na dito sila pipirmahan. Para lang di, dito lang, di ano yung? Para para, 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 para saan sila sa sila pipirmahan. yan nila Kompli,

Um, we are just for um, all photo. So, please come, oh, like, okay. come to the sa para sa photo so, salamat. So all women, po, lahat po ng mga kababaihan please come front कि <laughs> आयो Okay, thank you so much guys sa inyo ang pagsuporta sa ating uh, munting uh, vlog. Uh, pumunta po kay sa ating uh, YouTube channel at mag-subscribe para lagi po kayong updated, no, at makapanood sa mga ating ibabalita para sa inyo.